Walong taon nang nakikipagbuno sa kanyang sakit na colon cancer ang dating T V host at artist na si Robert Alejandro o Kuya Robert sa maraming nakakakilala sa kanya. Pero kinakitaan ko pa rin siya ng sigla at lakas sa kabila ng kanyang iniinda. Malayo ang lagay niyang ito nang maglabas-masok siya sa ospital noong nakaraang taon, na lalong pinalala pa raw nang malaman nilang may sumimot sa halos tatlong milyong piso niyang ipon sa bangko.
Talagang nanginginig ako, parang hindi ko alam anong gagawin ko. So tiningnan namin yung mga transactions. Sa dami-daming transactions, lahat hindi sa akin.
Sa statement of account na nakuha natin sa online banking ni Robert, lumalabas na talagang napakarami ng mga naging transactions magkakasunod nitong November twenty-three at twenty-four, parehong twenty thousand six hundred ninety-five pesos. Ang dami ding pinamili mula sa online shopping platform. Merong ten thousand, fifteen thousand, meron pang seventy-one thousand pesos. Grabe. Habang ito, ito kapansin-pansin din, itong December twelve, in just one day, hindi bababa sa limang transactions kagad ang ginawa. Halos ganoon din, dito sa e-wallet ni, ni Robert, may mga fifty thousand pesos na transactions na magkasunod ginawa in a difference lamang ng isang minuto. Nangyari raw ang maanumalyang mga transaksyon sa bank account ni Kuya Robert mula noong November hanggang December twenty twenty-three. Pero palaisipan sa kanila noon kung paano sila nasalisihan ng kawatan. Paano po kayo unang kinutuban?
Wala, wala akong kutob.
Ah, wala.
Ang nangyari sa akin, in two months, kasi sa cellphone ko, wala rin notifications mula sa bangko. So hindi, hindi ako nag-iisip. Tinanggal din pala niya yung mga notif-, pinahinto yung mga notifications from the bank.
Budol Alert! Regular na magpalit ng password ng online cash at bank applications. Gumamit ng mahirap na combinations ng titik o numero. Iwasan ang mga numero ng birthday, telepono at iba pang madaling hulaan. Huwag itong i-share sa iba. December nineteen, twenty twenty-three, nag-report sila sa Quezon City Police District o Q C P D para sampahan ng reklamo ang bantay sa lakay na sumimot ng bank account ni Kuya Robert. Ito ang bersyon ng kwento na nasa sinumpang salaysay ni Kuya Robert. Nagsimula ito nang tinanggap nila bilang caregiver si alias Noel.
Kasi nung time na yun, labas-pasok ako sa ospital. So, yung state of mind ko talaga, hindi, oo, hindi stable talaga.
Not stable. I mean,
Hindi lucid. Kung tumutulong siya sa akin, papasalamat lang ako. Sobrang weak point. Hindi na ako nag-cellphone.
Wala na akong ginagawa. Madalas tulog lang ako the whole time. Yung setup kasi, um, nasa kama ako. The whole day, I'm bedridden, frankly. Tapos, sa likod ko, andun may sofa, upuan, and andun yung caregiver. Uh, kung may kailangan ako, sasabihin ko sa kanya. Yung bag ko, andyan. Kapag may kailangan ako sa bag, siya yung kukuha. Sabihin ko, pakikuha ng wallet, ganyan. Kunyari, bubuksan ko yung, yung, yung cellphone ko. Kitang-kita pala niya na nakikita kita niya yung mga password ko, kung paano. Lahat nakikita niya. Uh, hindi ako, hindi ko tinatago yung phone ko, ganyan. Kasi nga, hindi ako nag-iisip ng masama.
Siya lang bang gumagamit ng phone ninyo aside from you?
Yes. Yeah. Yes. Mas madalas pa nga siyang gumamit.
Budol Alert! Para mamonitor ang galaw ng mga tao sa loob o labas ng bahay, magpa-install ng C C T V. Magagamit itong ebidensya sakaling may hocus-pocus o pagnanakaw. Fast forward sa December seventeenth, twenty twenty-three, natuklasan ni na Kuya Robert na nasimot ang pera niya sa bangko. May mga maanumalyang fund transfer din at bayad sa mga binili sa iba't ibang shopping app. Nahiya pa raw ang kawatan, nagtira pa ng eighty-three pesos.
From three million to eighty-three. Tapos wala naman siyang wini-withdraw, di ba? So paano nangyari yun? So doon na sila nagkaroon ng hinala na sino kaya yung pwedeng gumawa nito, di ba? At uh, syempre meron naman silang process of elimination, di ba? Parang ito lang eh, pwedeng gumawa nun eh. Kasi siya lang yung uh, bukod tangi na pinagkakatiwalaan dun sa, ano, sa um, property, di ba? Sa sa cellphone, di ba? Sa wallet. Humingi sila ng ano, di ba, ng statement of account sa bangko. And nakakuha sila ng printout. Kaya naman napaghinalaan yung caregiver kasi yung mga oras ng unauthorized access ay tumutugma dun sa hour of duty nung uh, caregiver na ito.
Bukod sa checking account, may mga kahina-hinalang transaksyon din umano sa credit card ni Kuya Robert.
Merong two hundred eighty-three thousand plus na credit card transactions na uh, mga charges dun sa credit card niya na kailangan nilang baya-, kailangan niyang bayaran. Pero dun sa total na yon, Yung mga two hundred seventy-three thousand plus, eh hindi naman talaga kanya. Hindi siya yung gumawa. Isa sa mga pangalan na nakita nila ay uh, yung meron sila nakitang Joanne Baisa na pangalan. Um, tapos nun, um, syempre, nag, nag, nagtaka sila, di ba? Sino to? Di ba? Wala naman kaming kilalang ganito. Nag-search sila sa, sa, sa internet, di ba? Kung sino to. Um, tapos napag-alaman nila na ito palang Joanne Baisa na to, ay di umano, ay um, parang partner o meron siyang close na relasyon dito sa caregiver.
Sa nangyaring fund transfer noong December three, twenty twenty-three, makikitang naipadala ang perang nasa online cash app ni Kuya Robert sa dalawang numero. Tinawagan daw ito ng mga pulis na nag-imbestiga sa reklamo.
During sa interview na yon ng investigador namin, kasi nga tinawagan niya yung, yung numerong yon. Bali yung pinagtatransferan niya, no, is ahente ito ng Isabong. Doon nga, doon nalaman na, sa alam na nila, na tatawag sa kanila, may tatransfer na pera. At lolodan nga nila itong si suspect natin. Pinangakuha sila ni De, ano eh, yung itatransfer nila, may, may makukuha din sila na para sa kanila. Na may two percent silang porsyento doon sa tinatransfer niya.
Isa lang daw ito sa mga transaksyon na nag-uugnay umano kay Noel sa pagkawala ng pera ni Kuya Robert sa bangko.
From November twenty-two to December twelve, nakita namin dun sa ano niya, statement of account, na maraming mga um, charges galing sa mga iba't ibang online stores. Um, mga, ang dami mga orders na kung ano-ano na hindi naman niya in-order. So lahat yon na charge sa kanya.
It's traumatizing. I'm telling you, it's worse than the cancer. Talagang nanginginig ako nung nangyari yun sa akin.
Ipinost ni Kuya Robert ang bangungot na dinanas sa kanya umanong caregiver na si Noel. Naging viral ito sa social media at nabulgar ang umano'y pangwawalang niya sa kanya. Sapat na raw ang pambubudol sa mga nawalang pera sa bangko, panahon na raw ng paniningil.
Sa totoo lang, hindi ko na alam anong gagawin ko kasi wala akong funds, ganyan. It's one of the worst things that can happen. Hindi ito dapat mangyari sa ibang tao.